Una po ay ano po ang nangyari dito? Nakikita ko naman yung mga kulungan natin sa mga presinto. Ako po yung nag-cover dyan sa Manila Police District. Eh, makakapal naman yung mga bakal dyan. Ay, ano ba, nilagari. Nakatulog ang gwardiya natin. Ano ho nangyari kasi nagdududa <laughs> ito ng netizen natin. Eh, baka pinatakas yan na Boss Erwin.
Nako.
Yun ang kagad ang nasa isip nila. Ano raw nangyari sa inyong pagsisiyasat sa nangyari na ito, Colonel Ibay?
Yes, sir. Nung isang araw po, mga alauna po ng 1:30 in the morning, ay nakatakas po ang siyam na nakakulong po.
Oho.
Doon po sa may Raxabago
Aha.
Nako.
Police Station. Doon po sa Station 1 po ito.
Oh.
Iba po yung Moriones
Station na.
Ah.
Ah, iba pa yon.
Police Station.
Oh, iba pa yon. Oho, oho.
Opo. Siya po ito ang ginawa po nila. Binali po nila yung isang bakal, isang grill. Ngayon, yung naalis po nila yon, saktong-saktong makakadaan lang po ang tao.
Hmm? Gamit yung kamay.
Kaya doon po lumusot yung mga tumakas na preso natin.
Kamay lang ho gamit.
Opo.
Binali.
Hindi po, meron po silang ginamit na ano po siguro, ginamitan. Merong tela, tapos pinilipit nila to nung lumambot, unti-unti na nilang galaw siguro.
Uy.
At iniimbestigahan pa namin kung ngayon lang po nila ito pinalambot o dinidestroy o baka matagal na nilang ginagawa. Yun po yung parte po ng investigasyon na ginagawa po namin, sir.
Colonel, base dito sa video na kung saan sila dumaan, parang hindi naman ito bakal ng kulungan eh. Parang ito ay grills lamang. Eh kung grill ho talaga, eh makakatakas po ito. Ano ang tingin nyo? Eh dito eh, oh. Parang sa may wini-welding ngayon ng tao na yan eh. Oh. Parang dito ba sa may grill na tumakas ito?
Sa gate ng...
Yes, sir, a gate po yan eh.
Grill.
Gate po yan ng kulungan natin.
Parang sa bahay lang ito ah.
Ay, nako.
Kulungan ng aso.
Tapos meron po siyang separate naman po kung nandun yung nakakulong, meron pa po kasi more than 100 po yung nakakulong po natin diyan.
Oo.
Siksikan po sila.
Nako.
Oo, oo.
Sige, ayusin natin yan, Colonel.
Colonel, baka, alam mo, baka masundan pa ito kasi kung ganito,
Yes, sir.
Oh.
eh mukhang madaling matakasan, grill lang ito. Hindi po ba kayo pwedeng mag-request sa National Capital Regional Command ng additional budget na huwag ng grills, kundi talagang bakal na bakal na talagang dinumero kung anong numero yan, yung pangkulungan, hindi yung grills lang.
Di ba kapal? Oo.
Can you do that? Can you request for support sa NCRPO o di kaya sa Camp Crame na mismo dahil sabihin nyo eh natakasan po kami, na-interview na kami nila Kong Erwin at by Aljo Bendijo, General Boss, baka pwedeng bigyan mo kami ng pondo para maayos namin ito ang aming kulungan. What do you think?
Yes, sir. We have been directed by our regional director to inspect all of our facilities here, sir.
Oo.
So sabi niya, nung nakita po namin, actually, sir, yung point na yan is gate lang po.
Aha.
And papunta po sa main jail natin. So holding area po yan, temporary holding area, bago po sila ipasok pa sa loob kung
Aha. Oo.
Ilang araw na ho sila doon?
nandun po yung malalaking bakal. Opo, sir.
Ilang araw na ho sila sa holding area?
I cannot determine that, sir. So kasama po yan nung dinedetermine natin.
Okay.
As you have reported, sir, kagaya po ng nabanggit nyo kanina, 7 po sa 9 ay na-recover na po natin at meron na po tayong lead dun sa dalawa pa. Baka mamaya makuha po natin within the next few days kasi tuloy-tuloy po yung ating pong manhunt operations against these people.
Ano mga kaso nito, Colonel? Drugs?
Yes, sir. Illegal drugs po, illegal possession, Section 11, sir, yung illegal possession of firearms po.
Okay. Nako, oh, sige.
Abay, mukhang ay malungkot ho ito at hindi ho magandang balita ito at hindi rin po maganda para sa imahe po ng MPD, lalo na po sa inyong pamumuno na medyo bago po kayo dyan at matakasan kayo, ay kawawa naman ho kayo.
Ah, sayang effort.
Sayang ho yung effort ninyo.
Effort.
Ay, may mga marami ho akong balita na kayo ay masigasig at masipag na opisyal, pero pag may mga ganitong dahil sa katangahan ng inyong mga tauhan, eh sa inyo nagre-reflect, eh kawawa naman.
Oo. Oh.
Di po ba? Nasasayang po yung inyong pinagpapaguran at pinaghihirapan, Colonel Ibay.
Tama.
Yes, sir. At ang ginagawa po namin, we will give them the equivalent sanction, sir.
Tama.
Tinitingnan po namin yung administrative liabilities nila.
So, saan na po itong mga, yung station commander na ito at saka yung mga naka-duty na yan? Saan nyo na ho ito inilagay? O inilagak?
Dito na po sila inilipat, sir, sa administrative holding section po ng district headquarters natin.
Ah, sa MPD.
Oh, mabuti, mabuti.
Habang hinaharap po nila yung mga kaukulang administrative cases po nila, sir.
Tama. Tama. Alright.
Okay.
Maraming salamat po, Colonel Arnold Thomas Ibay. Natakasan pala yung Station 1 natin. Ano hong plano? At hindi, ito po hindi una. Lalo I'm sure hindi ito panghuli na matatakasan ng mga preso habang nasa kustodiya ng PNP. Aha. Mukhang problema po natin talaga sa bagay, eh, hindi naman ho natin masisi, talagang congested po yung mga kulungan natin, eh, napakaliit na kulungan, 100 na kulungan. Pero kagaya ngayon doon sa Station 1 na yun, nasa Raxabago, ay Diyos ko po naman, grills lang pala yung, eh, kahit ako, kaya ko siguro nga tupiin, tiklupin, baliin yung grills na para makatakas.
Manipis.
Wala bang additional budget mula sa General Headquarters, yung mga, at pagsabihan ito mga station commander nationwide, regional director, provincial commander, na silipin na yung kailang mga kulungan kung talagang matibay na matibay ito dahil nakakahiya naman po and it doesn't look good sa liderato po ni ng inyo pong hepe ngayon. Ito mga ganitong klase, Colonel Fajardo.
Yes, Sir Erwin, ito ay iniimbestigahan ngayon itong kaso na ito at tama po kayo, kabahagi po yan sana ng ginagawa po ng ating mga field commanders na dapat po may tinatawag po kami na security and site survey po ng ating mga infrastructure at mga installation po.
Correct.
So dapat nga po ito ay natitingnan nila kung yung mga bakal ba ng kanilang mga detention facility ay sapat pa ba para i-secure itong ating mga detention na detainees po.
Correct. Oo.
At doon po sa Raxabago Station nga po, Sir Erwin, eh, 134 po yung nakakulong po doon. So just can imagine po na everyday po ay nadadagdagan po yan at hindi naman nababawasan depende nga po sa bilis nga po ng paghihir ng kaso sa kanila. Kaya ito po ay tinitingnan natin ngayon kung paano ba natin mapapanagot itong mga commanders na dapat ay nakita po nila na hindi na secure yung kanilang mga detention facilities po.
So ano pong tugon ninyo na PNP dito sa para po ma-decongest o kaya naman madagdagan ang ating mga kulungan dahil dyan sa station na yan dyan po sa Tondo? Ilan bang capacity meron dyan? Eh, nagsisiksikan yata mga preso dyan.
Oh, ilan ho ang original na capacity lang yan dahil 135 na ay talagang punong-puno, baka nakatayo na lang iba, iba nakasabit na lang sa electric fan.
Oh. Natulog doon, nakatayo.
Sa totoo lang, mga sir, kung titignan mo po yung ating mga station talaga, it's not really built to house ng maraming detention facilities po.
Nako. Kawawa.
Talagang temporary detention facilities lang po yun habang hinihir po yung kanilang kaso at habang hindi pa po lumalabas po yung commitment orders nila. Kaya pagkaganyan po, ang talagang magagawa lang po talaga ng PNP ay pakiusapan po ang mga korte na mag-issue po ng commitment order sa lalong mabilis na panahon para mailipat po sila. Dito po sa kaso po ng Station 1 ay napakaliit po ng kanilang detention facilities dyan. Imagine po sir, 134 eh dapat nag-house po dyan, eh dapat wala pong mga 50 lamang. So to really house sila na properly, na maayos, may mahigaan sila.
Nako, times 3.
Tama po kayo, Sir Erwin, ay talagang fully congested na po talaga yung mga detention facilities po ng PNP.
135 current inmates, 50 lang ang pwede.
Capacity.
Paano sila niya nakakatulog?
Nakatayo nga, nag-cover na ako dyan eh.
Palitan.
Palitan, tapos nakatayo na, isang paa mo, yung isa pa nakasabit pa ka.
Oo. Parang manok.
Oh, parang manok. Para magkasya.
Purbida.
Tapos eh, relyebo, akala mo, oh, after 4 hours, gisingin mo, ako naman.
Ikaw na naman.
Di paypay, yung nakatayo, yun ang pumapaypay dahil mainit.
Oo.
Dahil eh, ganun yung sistema dyan sa kulungan. Kaya, ang bottom line dyan, huwag ka na gumawa ng kalukuhan.
Oh. Ay, siguro, parte yan ng kanilang parusa.
Para hindi ka, bago ka pa lang masintensyahan na, para ka nang nasintensyahan dyan sa mga kulungan dyan. Anyway, now we understand, eh, talagang maliit ho ito.
Oh.
Ito at saka ito by Aljo, paulit-ulit na lang ito.
Yes.
Paulit-ulit na sinasabi ng PNP, kami maliit ang kulungan, wala kaming kulungan.
Oh.
Hindi kasi nabibigyan ng budget. Di bale? Sige, Colonel Fajardo, total, eh, baka mahabol pa natin kahit papano naman eh, bago mag-BICAM yung budget na ito, eh, lalapitan ho natin siguro yung chairman ng appropriation, si Congressman Zaldy Co.
Mm.
Baka madagdagan yung budget ng DILG para dito sa mga PNP, mga kulungan na ito. At kaawa-awa naman, Diyos ko po, eh, baka pwedeng gumawa ng building or something, ha, gumawa ng paraan. Alam ko naman ho, logistics ang kailangan nyo, resources, budget ang kailangan lagi.
Maliwalas. Mm. Okay.
Okay.
Maraming salamat po, Congressman Erwin po, at sana nga po ay mabigyan din po talaga ng kaukulang budget po para ma-improve po yung ating mga detention facilities po.
Oo. Opo. Colonel.
Maraming salamat po, sir.
Opo, hingi din kami ng update dito sa nawawalang kandidata na si Catherine Camilon. May nakakita raw sa kanyang duguan.
Tama po, sir. Pagkatapos po natin mag-publish sa ating mga social media accounts at umapila po tayo sa ating mga kababayan na magbigay po ng impormasyon ay recently po ay may lumutang po na dalawang testigo po na nagsasabi po na nung araw, particularly nung October 12 nga po, kung saan huling nakita nga po nga buhay yung ating biktima po, ay may dalawa nga po tayong witness na nakakita sa tatlong kalalakihan na may ibinababa nga po na dugo ang babae doon po sa isang sasakyan, palipat nga po doon sa isa pang sasakyan. At nung sila nga po ay mapansin nung isa dito sa tatlong tao na ito, sila ay nilapitan at tinutukan sila ng baril. At dahil nga po sa takot ay umalis kaagad sila doon sa lugar na yon. At ngayon lamang po sila nagkaroon ng lakas ng loob na lumapit sa pulisya para sabihin po yung kanilang nalalaman. Nung itinuro po sa kanila, sir, yung sasakyan na huling gamit po ng biktima ay positively po nilang na-identify na yung po yung sasakyan, particularly yung Nissan Juke po. At pinagpakita sa kanila po ng mga pictures, pati po ng ating POI, ay may naituro po sila isa doon sa mga close associates po ng ating persons of interest po.
Oo, eh, ano na balita doon kay Major? Si Major ba eh, patuloy na naka-hold naman dyan sa inyong mga holding facility, Colonel Fajardo?
Yes po, sir, kasalukuyan pa rin pong under restrictive custody yung itong ating pong police na POI dyan po particularly sa Camp Vicente Lim dyan sa regional headquarters po ng Police Regional 4A po.
Panghuli na lamang, follow up din po doon sa media man na lupa po talaga ba ang dahilan? Kasi parang ang mga report na natatanggap na natin ngayon, yung broadcaster na yun, eh, kapapanalo niya lang doon sa kaso hinggil sa lupa.
Land dispute.
So, land dispute. Eh, pero meron na ho ba talaga yung sinusundan niya na suspect o kinasuhan, Colonel?
Kahapon na, Sir Erwin, ay nakapag-refer na po tayo ng kasong murder at theft before the Provincial Prosecutor's Office po ng Misamis Occidental for evaluation po and case build-up po kasama po yung ating mga assisting prosecutor. Bagamat hindi pa po natin mapangalanan itong sinampahan ng kaso and other two suspects po dahil ongoing pa po, sir, yung case build-up at baka mas mapalakas pa po natin yung kaso na ito habang ini-evaluate po ng DOJ po.
Okay.